Parang di ka naman na ano diyan kay Tito. Sabi niya, eh, lahat gagawin niyan para lang sumikat tayo, <laughs> sabi niya. Kaya yun po talaga, ako mismo, ako ang magpo-proof niya na hindi totoo po yun.
Oo.
Siya mismo nagsabi kasi sa akin na hindi totoo.
Sa unang pagkakataon ay may nagsalita sa controversial issue noon patungkol sa pagkamatay ng dating aktres na si Pepsi Paloma, sangkot ang tatlong kilalang comedian hosts na sina Tito Vic and Joey o T V J. Napagbigyan ng isang one-on-one interview si Julius Babao ng dating sikat na sexy actress na si Coca Nicolas at isa sa mga napag-usapan nila ay ang patungkol nga sa kaibigan nitong si Pepsi Paloma. Kilala noon ang grupong kinabibilangan ni Coca at Pepsi na Soft Drinks Beauties kasama ang dalawa pang sina Sarsi Emmanuelle at Merinda Manibog. Ayon kay Coca, simula nang may mga dumating na mga bagong sexy stars noong kapanahunan nila kung saan bigay lahat at mas makatotohanan sa kanilang mga ginagawa, unti-unti na umanong nawala ang kasikatan ng kanilang grupo, lalo't ganun umanong hinahanap sa kanila ng kanilang mga manonood. Dahil doon ay unti-unti na rin umano silang nagkanya-kanya at dumidiskarte sa mga show sa club. Mga pahayag ni Coca, di ba naging soft drinks beauty po kami? Kami po yung unang lumabas na grupong ganun. Then may sumunod, mga grupo na Beauties. Eh iba yung laban nila sa laban namin eh. Parang iba na. May napapanood kami na parang talagang tunay na. So parang hinahanap yun ng mga fans sa amin din yung ganun. So parang humina kami. Kaya yun, nagkawatak-watak kami. Sa kabilang dako nga ay natanong din ni Julius kung may alam ba si Coca sa totoong nangyari kay Pepsi Paloma, lalo't magpasa hanggang ngayon ay questionable pa rin sa marami kung totoong may kinalaman ng T V J sa desisyon ng sexy actress na tapusin ang kanyang sarili. Gayunpaman, ayon kay Coca, siya na raw ang magsasabing wala raw katotohanan ng mga issue, lalo't mula na raw sa kaibigan niyang si Pepsi ang pagtanggi. Kwento ni Coca, palagi raw silang magkasama noon ni Pepsi dahil sa iisang bahay lamang umano sila umuuwi at magkasama rin umano sila lagi sa mga lakad. Kaya naman nang pumutok ang balita ay kaagad niyang natanong ang kaibigan tungkol dito, ngunit kaagad nga raw nitong itinanggi ang issue. Kwento ni Coca, kasi nga po nung araw, nagkasama kami ni Pepsi sa isang bahay. Si Tito Ray po yung kumuha ng bahay na yun. Tapos nag-share kami ni Pepsi sa isang bahay. Then syempre lagi kaming magkasamang dalawa kahit saan, nabanggit ko sa kanya yun na, Petchay, totoo ba yung sa inyo ni Tito Vic and Joey? Yung alin? Yung rape? Hindi ah, alam mo naman si Tito Ray, yung manager po namin si Ray de la Cruz. Parang hindi ka naman nasanay dyan kay Tito, sabi niya. Eh lahat gagawin yan para lang sumikat tayo. Kaya yun po talaga. Ako mismo, ako ang magpo-prove niya na hindi totoo po yun. Siya mismo nagsabi kasi sa akin na hindi totoo.
Samantala, sinabi rin ni Coca na nababanggit na raw talaga noon ni Pepsi na gusto na niyang mawala sa mundo dahil pagod na raw ito sa kanyang buhay. Kwento ni Coca, may problema daw kasi si Pepsi sa nanay niya at hindi raw ito makatungtong sa bahay nila sa Olongapo. Sumabay pa raw dito ang unti-unti nilang pagkalaos at halo-halong problema na wala raw malapitan ng kaibigan dahil siya raw ay nakauwi na sa kanilang bahay, samantalang si Pepsi ay hindi man lang umano makausap ang ina.